<clears throat> Ngayong araw guys ay nandito tayo sa P I T X na naman upang magbigay na naman sa inyo ng panibagong uh, information tungkol sa biyahe. Mga trip schedule natin papuntang uh, Visayas, Mindanao, Bicol, mga biyaheng karatig probinsya mga idol. So ayun mga idol, pagpasok nyo ay makikita nyo agad itong nakadisplay dito na screen monitor para sa mga biyahe. So ayan, nandyan lahat ng mga information na gusto nyo malaman tungkol sa biyaheng probinsya, Cavite, Batangas, o provincial buses, jeepney, o traditional jeep, city buses mga idol. So ayun mga idol, nandito tayo sa Ticket Boat six at ang bumabiyahe ditong mga bus, ito ang A N B Liner, Barney Auto Lines, P N O Transport, Jam, at saka Pangasinan Solid North. So meron pang iba. So dito muna tayo sa may bandang hulihan kasi maraming mga pasahero ang namim, uh, nagbibili ng ticket. So makakaabala tayo dyan mga idol. So sa uh, A B Line Incorporated, dito yung biyahe niya mga idol. Ayan guys. So ang A B Liner guys, may daily trip Calauag, Guinayangan. Ang oras naman ng biyahe nila mga idol, simula six A M hanggang seven thirty P M at seven P M, seven A M naman hanggang nine thirty P M at saka nine thirty A M hanggang five thirty P M. Sa mga karagdagan information, pwede kayong tumawag mga idol. Yan sa nakapaskil na number nila, ayan kung makikita nyo. Sa Barna Autoline mga idol, ang daily trip naman San Andres, meron silang biyaheng five thirty A M hanggang seven P M ng gabi. At Guinayangan naman mga idol, meron silang eight A M na biyahe hanggang six thirty P M ng gabi. At saka Santa Elena naman mga idol, ten thirty A M hanggang four P M ng gabi mga idol. Yan po yung biyahe ng Barney Autolines dito sa P I T X. Sa P N O naman, meron naman silang daily trip na Tagkawayan, Quezon. Ang oras naman ng biyahe nila ay seven A M ng umaga hanggang two P M ng hapon. At sa Naga naman, meron din silang biyahe simula five A M hanggang eight thirty P M ng hapon mga idol. Okay. Ang Jam naman mga idol at L L I at saka Church Transport saka Jack Liner, meron silang daily trip na Lucena, Santa Cruz, Laguna at Santa Rosa, Balibago mga idol. Ang oras na ng biyahe, ang first trip nila ay four A M at ang last trip nila ay nine P M. Para naman sa Santa Cruz, Laguna, eight A M ang biyahe at ang last trip nila ay six P M. Uh, two hours interval sa terminal mga idol. Ang Santa Rosa naman to Balibago, uh, meron silang nine thirty A M hanggang five thirty P M ng hapon mga idol. So para sa contact uh, number nila, ito yan mga idol. So, ayun mga idol, paakyat tayo ng ticket booth one para malaman natin yung ibang mga trip schedule doon. So let's go.
So yun mga idol, nandito tayo sa Ticket Booth one. So titingnan natin yung mga trip schedule ng mga biyaheng uh, probinsya. So ayan. Tingnan natin guys yung ano, Superline. Ayan, oh, Superline guys. So bumabiyahe siya ng ano, Dait, San Jose, Panganiban, Balatan, Maunon, Pantao at saka Catburawan mga idol. So Superlines, Dait Express guys, daily trip nila Dait seven A M hanggang nine thirty P M mga idol. Para naman sa Panganiban, Paracale, uh, six forty-five P M ang trip schedule mga idol. Take note pala, yung Dait pala, yung W C R pala yung bumabiyahe doon mga idol. So meron naman silang Pioduran mga idol, daily trip sila Pioduran, Pantao, Catburawan, three P M non-aircon mga idol. So ibig sabihin ordinary lang yon. Sa Balatan naman via Bula, Palsong, uh, four forty P M non-aircon din yun mga idol. So sa Cubao meron silang ano doon, terminal nung nakaraan. Makikita nyo rin sa ibang vlog ko sa Superlines. Ayan. So meron na sa Raymond naman tayo. Okay, Raymond. Daily trip ng Raymond, meron silang Naga five A M hanggang nine P M ng gabi mga idol. So Legazpi naman six A M ng umaga ang biyahe. Meron din silang Prieto Diaz, Gubat, Matnog. So five forty-five P M ang trip schedule mga idol. Para naman sa Tabaco, meron din silang four A M hanggang six thirty P M ng gabi mga idol. Para sa mga karagdagang information, ito po yung tawagan yung number. Ayan. At para naman mga idol sa Tautrasco Aircon, daily trip nila, meron silang Tabaco Pier. So ang oras ng biyahe nila ay ten thirty A M ng umaga. So via Legazpi, uh, meron din silang uh, three thirty P M. So para po sa por, uh, gusto magpa-reserve, tumawag lang po kayo kay uh, Miss Lou Bellier. Ito po yung number. So ayun guys, mga balak magpa-reserve online o kaya tumawag kayo lang dito. So meron din pala sila mga idol ng direct trip para sa Bagamanoc, Biga, Bia, Virac, Catanduanes mga idol. Uh, four forty-five P M ang trip schedule nila. Kasama na rin yan ang Bacacay, Tabaco, Legazpi, Daraga, Matacon, Polangui, Ligao, Guinobatan, Camalig, Naga, Baao, Pili, Bato, CamSur mga idol. Para sa mga karagdagan information na gusto nyo malaman tungkol sa biyahe, uh, trip schedule ng Tautrasco, tawagan nyo lang po itong mga contact number nila. Ayan.
Para naman mga idol sa Cagsawa, sa biyahe ng ano, Tabaco City Albay. So meron silang daily trip na Tabaco via Legazpi. Uh, four thirty P M Royal Class, two by two seaters with C R. Uh, forty seaters lang ang laman ng mga idol. Para naman sa Tabaco via Sabluyon, five P M naman Royal Class two by two seaters mga idol. At sa Tabaco naman via Legazpi, five thirty P M Royal Class din ang bumabiyahe mga idol. two by two seaters din yon. Tsaka sa uh, Tabaco via Legazpi, mayroon din silang six thirty P M Royal Class din, two by two seaters mga idol. With C R na rin yun. Ah. Ah, walang C R pala yun mga idol. So, kala ko may C R. Walang C R ata ito mga idol kasi dito with C R to eh. So Tabaco via Legazpi seven P M Royal Class two by two seaters may C R, thirty-six seaters lang. Tabaco via Legazpi extra bus lang yun mga idol. So seven thirty P M Royal Class two by two seaters mga idol. So yung zero, di ko maintindihan yung zero niya, C R. O without C R yan mga idol. Without C R pala, tama. So yung ibig sabihin nito mga idol, walang C R. Ito lang ang meron. Yung biyaheng Tabaco via Legazpi seven P M. Yan lang ang may biyaheng uh, may C R na bus mga idol ng Cagsawa. Pwede lang kayo bumaba sa Naga, Daraga, Banyag, Tabaco City Central Terminal. Dumidiretso rin sila doon. Sa, sa Camalig, Legazpi, Bugtong, Bunot, Guinobatan. Pwede sila magbaba ng pasahero doon. Para sa mga karagdagan information, gawa, uh, tawag lamang po kayo dito sa number nila. Ito, ito, ito. Ayan. Pwede kayo mag-book online. w w w dot cagsawa tours dot p h mga idol. So para naman mga idol sa trip schedule ng G B H Transport. Ayan. So ang G B, G B H Transport, Transport mga idol, ang daily trip nila Tabaco, Legazpi, Naga, six A M aircon siya. Tapos Matnog, Bulan, Sorsogon naman eight thirty A M ordinary. Uh, Tabaco, Legazpi, Pilar nine thirty A M aircon. Tsaka Matnog, Bulan, Sorsogon nine thirty A M aircon siya mga idol. Guban, Prieto Diaz, uh, Barcelona three P M aircon. At saka Pilar, Tabaco, Legazpi four thirty P M aircon yun mga idol. So para sa mga karagdagan information, tumawag lang po kayo sa number nila. Ito yon. Yun, yun. Uh, lagi ako nasakay ng G B H Pamar guys pag pumupunta ako dito sa Manila galing ng Bicol. So maganda siya uh, at komportable naman, lalo yung mga aircon nila. So medyo maraming tao ngayon na nagbababook dito sa Ticket Booth one ng ano ng P I T X mga idols.